Nakakita na ba kayo ng sitaw na violet? Nandito tayo sa bukid ng tropa natin ngayon. Kita nyo, napakalaki ng bukid nila, kita nyo. Ang daming sitaw, ang daming talong. Mamimitas tayo ngayon. Tara, tara, tara. Pitas tayo ng talong. Tara. Sakto-sakto yung size nyo. Tara, ano naman pipitasin natin? Sitaw na kulay violet. Nakakita na ba kayo ng sitaw na violet? Eto, tara. Tignan nyo naman. Ayun, oh. Grabe.
Maganda yung
Tatlo. Para magkakasize eh.
Sa labas lang yun.